Gusto sumama dito! Siya ang may gustong dito matulog katabi ko!
Eh, sinungaling!
Ah!
Ano?
Aray ko, sumusobra ka na, ah!
Gaganti ka, gaganti ka, ha? Sige, sige, subukan mo! Dudukutin ko yung mga mata mo, inggitera!
Dudukutin pala, ha? Itong tikman mo!
Ay! Walang iya ka!
Yan!
Walang iya ka, malandi ka! Hindi ko ito palalagpasin!
Ay! Aray ko!
Tama na yan!
Bitawan mo ko!
Tama na!
Anak! Anak! Maghiwalay kayo!
Hindi!
Natalie! Bessie!
Bitiwan niyo ako, Nay!
Tama na! Tama na!
Naku! Buti dumating kayo!
Ano?
Si Natalie, bigla na lang ako sinabunutan!
Sumunod kami rito.
Ninong! Damputin yung babaeng yan! May ginawa siya kay Reggie!
Ano? Ay, wala akong ginawa sa kanya!
Oh, tingnan niyo, walang malay si Reggie! Kanina nung dumating ako dito, nanghihina yan! Hindi siya makapagsalita!
Ha? Bessie, anong ginawa mo?
Oh, wala!
Arthur, gisingin mo si Reggie. Kailangan niya magpaliwanag.
Wala akong ginawa sa kanya! Kusang sumama si Reggie sa akin! Ayaw niya na kay Natalie! Aba talaga pa naman!
Tama na! Tama na! Parang Ateng, ano?
Ah,
Wala pa rin ba malay si Reggie?
anak. Reggie! Reggie, gising! Gising! Aplastado ito ah. Eh, may perdido.
Oh.
Kung ito lang ininom ni Reggie, hindi ito magkakaganito. Eh bakit?
Anong hinalo mo sa beer, Bessie?
Oh, oh, wala!
Ano?
Wala nga!
Reggie, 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 gising! Anong ginawa sa'yo ni Bessie? Reggie!